May nagpa-shoutout.
<laughs>
Kayo po si Melba?
Kapatid ko yon.
Ladores.
Oo.
Ayun, <laughs> nag-comment kasi siya. So, ito po yung cake. Ayan.
Yung anak ko hindi sumama kasi nahihiya.
Si ano po, Micaela, no?
Oo. Yan,
Siya yung may birthday, siya nag-order ng cake.
Oh my God. Oo.
Oo.
<laughs> Ayan, happy birthday, Micaela.
Tapos si Mama Pau. Si Mama Pau.
Ayan, si Mama Pau po, tsaka si
Mel,
Melba.
Si Melba siya po yon.
Oo.
Si Ma'am.
ay, yung kapatid ko na nasa Pilipinas.
Ah, sige po. Hello po.
Tapos, ito yung tip mo.
<laughs> Ay, wow!
Pinamibigay ng mga followers niya.
Ay! Thank you po. Ayan, si Kuya.
Oo.
Kasama natin. Ito si Ate.
<laughs>
Good morning, good morning mga kamama. Nandito tayo sa flower shop at bibili tayo ng bulaklak. Kasi may magbe-birthday sa amin si Ate Maeka, sa amin gaganapin. So gusto kong bumili ng maliit na bulaklak. Sige, samahan niyo ako. So ayan yung flower shop oh. Yun, doon palang entrance. Tingin tayo kung may mga magagandang bulaklak dyan. Bigyan natin si Ate Maeka.
She wants flower. Middle of summer or later into the summer could be transplanted into another pot and put outside.
So yun, nakabili na tayo oh. So yan, nakabili na tayo. <laughs> Cute siya. Pero ano lang to, pang season ano to, hindi siya perennial. Hindi siya perennial flower. So yan, itong ilalagay natin dito. Tusok natin dito. Ay, nawala. Dapat pala nilagyan natin ng pangalan. See? O, diba? Pwede na mga kamama. <laughs> Diba? Happy birthday, Ate Maeka!
Good morning.
Good morning! Aba, pagka-sexy naman ito! Ay, bakit bakit ko? Pagkakaganda ngayon!
Hi, Green. Hi, Kuya Ram.
Ano, may hakotin pa?
Crystal. No crystal. Focus, get a focus. Aura. I have focus. Renegade Raider. Legendary. Master. Siren. But look, the first one.
Andito na sila! Nandito na!
Yes, I got perfect shiny on him.
Ano, sila Romel.
Ang dami nating, ang dami naman nating pagkain. Ano ba yung kakainin ko? Bawang. Wow, special na naman tong kay Mayra na to ah.
May ano yan, may uh, inasal.
Tsaka yung chicken. Inasal.
Hmm.
Inasal ni Kuya Michael at ni Ate Myra. Ito yung ating tutusukin. Ang dami, ang dami nating handa. <laughs> Grabe oh. Wala na?
Meron pa doon.
Saan?
Sa bahay.
Oo, naiwan daw soft drink, sabi ni Myra. Idadaan nyo na lang daw.
Bali, dadaan na lang namin ano.
Oo.
Ah, sige. Come on, baby.
Uh, sige, ingat kayo.
Oh, sige, sige.
O, mamaya na lang. Tayo magsisimula na. Natin. Tingnan nyo kasi. Oh, napakaganda! Busy po kami kasi nagre-ready na po kami ng handa ni Ate Maeka. Pero yung iba po luto na. Eh, aanhin na lang po namin, ilalaga na lang namin yung mga gulay. Asan pa? Ano, ano pa yung mga nandyan na... <coughs> Nako.
To stick ko yan.
Steak. So mag, ano na muna ako. Ano, piprito na natin to. Para makasimula na tayo. Magpiprito na muna ako ng ano, ng, para excuse mo man, busing, busing. Uy, si Busing, pupunta dito mamaya. So, nandito kami alas. Eh, eh, aanin na natin to. Para maluto na siya kasi ang susunod natin ay
Yung lechon kawali.
lechong kawali. Kaya, ano ba ito? Ipiprito sa mantika o sa air fryer?
Air fryer.
Magsisimula na tayo mag-air fryer. Kukuhanin ko air fryer sa baba. So, ang dami na, ang dami na ating handa. Grabe. Kulang pa yan, marami pa yan. Papakita ko sa inyo mamaya ang handa namin ni Ate Maeka. Okay. Mag-ano tayo ng barbecue. Tusok.
Busy, busy.
<laughs> Ang barbecue. Tusukin ko ng tusukin. Malinis po yung kamay ko. Naghugas na po ako. <laughs> Isip, isipalit mo lang dito yan. Baka may mga tira, iuwi mo uli yan.
Tulog si Arlie.
Tulog pa. <laughs> Nagkapasok si Papa.
May pasok siya?
Dapat wala. Kaso na, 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 nagawa na yung machine. Ayun, nagkapasok.
Kala ko matagal yun.
<laughs> Hindi, dito lang yata ang pyesa.
Gawa.
Kaya nakabili agad. <laughs> Ang laki naman pala ng ginawa ko.
Hindi pa tayo nakakaistorbo.
Masyadong malaki. Oh, magtusok tayo ng barbecue! Ito yung aming okra. Pakita mo yung okra natin. Yan, at tapos na yung ating, ano bang tawag dyan? Shanghai ni Ate Maeka. Napakasarap. Tayo ay magbubudol fight mamaya, mga kamama. Ay, by the way, mga kamama, mag-ano din kami, maghahalo-halo. Meron kaming minatamis na, ano to? Minatamis na saging, minatamis na langka, uh, corn, ah, hindi na yan, ano to, isang to?
Saging.
Ah, beans, and then nata. Maghahalo-halo kami mamaya, oh. See, mga kamama. Okay na ito. Doon. Yan, yun, yun, yun. Yan, meron din kaming mga gulay na ilalaga. Meron din kaming itlog na pula. Okay na. Mag-alis tayo ng bituka ng hipon. Ay, wala na palang bituka.
Wala na.
Inalis na pala. Ah, okay, good.
Ready to cook na.
Ready to cook na pala to. Natanggal na pala ni friend.
Kaninang umaga.
Kaya hugasan ko na lang. So, hindi na po tayo nagtanggal ng bituka ng hipon kasi natanggalan na po. Luluto lang natin to sa margarine, eh, sa ano. O, tama. Sa ano lang. Yan. Bisitahin muna natin yung nag-iihaw natin ka-friend dyan. Kumusta na, friend?
Ayos.
Ano na?
Ah, patapos na.
Naka ano ka na? Nakailang ihaw ka na?
Tapos na, yan.
Oh, wow!
Oh. Panoorin mo na.
Oh, wow, yummy, yum, yum. Ping, ping, ping. Ito po ay bangus. May laman sa loob. Yan. Ito, meron din tayong mang inasal ni Kuya Michael at ni Ate Myra.
Andiyan na yung cake. Wow, ang ganda naman. Anong sabi ni Monmon T V?
Bye.
Ayan, may video kami.
Wow, ang ganda ng gawa, no?
Bossing.
Tingnan. Wow. Ang cute niya.
Saan natin lalagay?
Diyan lang muna sa ano.
Asan na yung natin?
Magpe-prepare na tayo mga kamanaman ng pangbudel natin. Meron tayong banana leaves. Yan. Meron tayong banana leaves. Yan. Uh-huh. Ba't nakaano to dito? Mahuhulog. Okay lang ba? Okay. Sige, okay lang kasi meron naman yan sa ibabaw. So, yan. Dalawang lamesa yung gagamitin natin. Pero kung magkakarami po kami, may nakaseparate naman po kami pagkain dito. Hindi pa lang po nakaayos. Silipin ko muna yung ating mga inasal dyan ni Kuya Michael. Wow, ang sarap naman. Pwedeng pakurot. Mm, harap. Manamis-namis. Yan ang gusto ko. Mm-hmm. So yan, ready na po mga kamama yung ating lalagyan ng mga pagkain sa Boodle Fight. Ayan ang ating, ang handa ni Ate Maeka natin, mga kamama, napakadami. Bali, lutong Pinoy po ito lahat. Itong mang inasal, napakasarap. Talagang sobrang sarap nito. Kakaiba. Hmm. Ayan, sisig. Mayroon pa tayong mani. Ah, palabok. And then, ano to? Spaghetti. Ito po, ano? Ah, lumpiang sariwa. Ibabalot lang po natin dito. Ayan. Meron din tayong pulang itlog. Yan yung ating mga native na food, mga gulay-gulay. Meron din tayong pata, shrimp, and barbecue. Meron pa.
Happy birthday!
Mm. Ito pa po, hindi pa natin na ilalabas. Mm. Ah, ano yung pagka naka-ready na lahat. Bago nga palang sinaing din yan. Ang sarap ng mang inasal. Grabe. Mm.
Buong gabi.
Hindi lang.
Ah.
Halos isang linggo yan.
Ayan.
Tubiin talaga yung ano.
Masarap. Lagyan na natin yung pinutol ko. Ayan. Mali yata arrangement.
Mapapalaban.
May may lalagay pa ko dyan.
Mapapalaban na naman yung mga tummy natin na yan.
Dapat may lato. Ay, sayang, may lato pa ako doon. Hindi ko nadala.
Nalato din ako.
Italo din kami kasal. Ayaw na niya eh.
Ay,
Oo.
Ay po, oh, sorry my dear.
kuya!
Sa Edmonton. Kaya alanganin din ako nung nung nag- nag-reply ako kay Myra na
Ay, gagano naman ako. Naka-video pala.
<laughs> Hayaan mo na!
Pa-picture post pa.
Ayan. Ooh! Meron tayong isda po.
one week na si Luisa.
Oo.
Dali lang na nga.
Kanina umaga. O, ito, di ba?
Mukhang ganda ng luto mo, amor, dito ah.
Ito tayo mo.
Oo, oh, sinabi ko sabi.
Nasunog yata!
Ko nang bot, nakita ni Risty sa'yo?
Hindi yan sunog.
Yung nagpa-park kanina?
Oo nga, katawan lang to. Masarap to.
eight hundred lang yun.
Wow!
Oo.
Ganda.
Sarap ng lasa nito.
Ha? Maganda.
Hindi yan sunog.
Dahil sige, mga one season,
Masarap
Oh
sabihin natin one season
yan.
wow, mga kamama, ang sarap oh.
grass cutting, mga mga one, one five din.
Ito yung masarap.
Sabihin natin one five.
Yung tiyan, tikman natin.
Pero, ganun pa, sa sabi ni, ano, display ng three thousand yun.
Mmm, yum yum yum, sarap. Grabe. Oo. Hindi, ate, mainit pa ang loob niyan.
Sundin mo yung, sundin mo yung ano, yung weekly.
Mainit pa ang loob. Yung crispy pata pa natin.
Ay, oo.
Yung wala, yun lang palagi wala sa amin eh.
Ano, ano? Alin dyan?
Yung baboy, wala, hindi magluluto ng baboy sa amin eh.
Oo nga. Kaya nga.
Eh, punta ka doon.
Miss na miss mo.
Punta ka doon sa babae na kuya. Ay, hindi naman.
Oo, yan.
Binigay ko na nga yung ano eh.
Nagluluto yan.
Yung pata, di ba? Binigay ko na kay Jackie, sabi niya, ano nga, lutuin mo yun sa ano, sabi niya, day off dun.
Naku. Ba't nagkakaganon? Nakadikit.
Timing din na.
Paano yun? Nakadikit. Yung ating kakainan, nagkauling na.
Inubo ako.
Yan.
Ang sarap ng lasa ng isda, Mayra. Putulin ko nga to.
Are you
Yan.
Yo.
G, so
Oh, yung
Kanina pa po ako
much
pa.
naghuhug, naghugas.
food.
Puting-puti na to yata sa Clorox.
Ano yung bisita mo, be? Ha?
Okay?
Tayo-tayo lang. Bo?
Meron din tayong talong.
Tayo tayo lang.
Yan kay, ano, kay ate, ano, may talong siya.
God. Oh my God.
Ang dami natin. Ay, sausawan, Mayra.
Saan lalagay?
Dito, lagay mo na sa paligid. Para masara yung complete.
Balak ko sana ibenta yung ayaw ko na lang.
Dito, sumandok lang kayo ng, ng ano.
Pwede ko kung nag-ano ng isa. Ah, kasi sayang naman kung kasi mawaw.
Yan. Ako.
Oh, kasi sobra kalahati na yung nabayad ko eh.
Nasaan lahat ng bata ay kakain, ha? Si Prince.
So twelve months na lang ako bayaran ko, sabi ko. Sabi niya, di ayusin ko na lang.
Ooh, ate!
Sabi ko, so once mapirma na ako ng kontrata,
Si Luisa, sinabi niya
Ay, ewan ko na sa
ibenta ko na.
O,
yung
babae niya.
tama na, sobra.
Kasi may kontrata din ako na out yung cemetery.
Baka tayo puro ulam na. Hindi na yung magkakasya.
Hindi ko pa na
Oh, wow! Napakasarap ng aming ikakain ito. Wow! Punong-puno naman tayo ng ulam.
um namatay na yung lalaki na John Sylvia.
Puro ulam tayo, ah.
Then ang kakausap ko na anak niya si uh, Daryl.
Grabe, oh. Puro ulam po, mga kamama. Magkakain na po kami ng kamay.
Taga, nasa port nakatira.
Ayaw kasi lalagay ko sa gitna.
Hindi, okay na ako. Oh, one, two, three.
No. You put your sweater.
One, two,
We're gonna eat.
three.
Ayan, magkakain na na po tayo. Yay!
Yay!
Woohoo! Dito ako. Oh, nasaan yung kanin natin?
Kain na, kain na, kain na.
Ayan oh, dito tayo ka, dito tayo pupisto.
Mm.
Sorry sa nahuli.
Bugo.
Tingnan nyo po. Yung mga nahuhuli po, eh, marami pa po tayong pagkain doon, oh.
Pipinggan na.
Yun nga lang po.
Okay.
So, magpipinggan na po. Ngayon po, magbudil fight lang kami para naman maba, maiba-iba. Kasi nandito kami sa Canada, bihira po yung ganito.
Mm.
Wala.
So, para maiba-iba naman po. So, yan.
Sabihin ko sa mga puti, ew, kinamay.
No! <laughs> Para maiba-iba naman yung style natin. Yan, mag boodle fight sa Canada. Ayan, kain-kain mga bata.
Good job, Camila.
Oo.
Mm.
<laughs> Maghapon.
Sino may gusto?
You want a drink?
Nakapag-pray na po kami bago kumain.
Like the soft drink?
Hindi na po namin na-vlog.
No, not right now. I drank like two bottles of water already.
Magkano tayo?
Mm.
Mm, I'm gonna cool off.
eighty?
Nasaan yung ano, yung bangus? May bangus dito ano?
Meron dito din.
Hmm?
Inihaw.
Thank you. Ba't di ka kumakain ng rice?
Hmm?
Diet.
Nang?
Rice.
Meron sa bahay nila eh.
Dapat pala ate Maeka doon ka kay, kay papa mo.
Ha?
Ang sarap.
You want?
Kuya Mike, tingin na ma'am.
Ubusin niyo lahat yan. Minsan lang tayo maganyan.
Nanay Ila, shout out sa'yo. Ito, nandito na kami. Ah, birthday ng apo mo, yun. Nasaan ba yung apo niya? Ayun, yung naka-white. Ayun. Yan. Boodle fight po kami, nanay. Yun.
Nakalive yan, ate?
Hindi. Magla-live ako ngayon, pinaalala mo eh. So, tapos na po tayong mag-boodle fight. Pakita ko lang yung aming mga ibang uh, pagkain dito sa table. Yan. Hindi namin naubos. Masyado yata kaming madaming nailagay.
Kuya Ram, watch her, okay?
Eh, hindi pa dumadating yung iba naming bisita. Maya-maya pa.
Blue shoes. Which park you guys
Ah, birthday pala niya.
Ha?
go? Uh, which park?
Just uh, school park.
School?
Albert, mag-ano ka ng sinigang na manok? Sinampalukang manok, ang sarap.
Di ba ikaw marunong ka rin magmaneho?
Mamaya?
Ready?
Kaya na!
Sino may dumating? Ayan, si ano, si...
Wala.
Hinihintay ka namin eh. Doon ka sa pupisto eh.
Wala, kakagising ko lang eh.
Diyan kayo pupisto eh, pupisto.
Dami kong allergy. Uy, ang ganda.
I miss you!
Ang ganda mo naman. Teka!
Oh!
Ay!
Happy birthday, Maika!
Grabe oh.
<laughs>
Ganda naman ni Maika.
Kaya nga eh.
Oo nga si Mike.
Bakit ba nagagandahan yung mga yan?
Ayun oh!
Wala akong envelope. Lalagay ko na lang dito ba?
Ay!
Eh, eh, ikaw nga, nagagandahan ka eh. Bakasyonista ka eh.
Uy, ang dami kong allergy!
Kagagaling mo lang sa...
Bakit?
Oh, nagka nangitim?
Ay, ano, sa sun.
Kati-kati!
Ah, sa...
Oh.
Tapos ang daming tumubo sa kanya, itim na itim.
Ah, mawawala din yun.
Pero may tubig.
Nagulat lang, na ano lang yan.
Hindi, ano lang, yung jellyfish na maliit.
Kain na. Kuya Prince!
Galing sa Mexico.
Kuya, Kuya Prince!
Kakarating lang.
Happy birthday!
Laguna, Laguna.
Bye, bye!
Kuya Prince! Prince!
Ano yung jellyfish? Ah, jellyfish.
Hold her, okay? Ang sarap ng mangga.
Ano ba ito?
Oo, mamaya kakain tayo.
thirty?
That's the story of my life.
Kami ni Wayne, six months, seven months lang.
Ako, hinintay ko lang natin.
Talaga.
Hindi ka below Oyo Sotto tsaka ni her, Christine Hermosa. Not everyday mahal tong asawa ko kahit gaano kaganda to. Hindi ko siya mahal everyday.
Totoo yun.
Hmm.
Minsan, sabi niya, diba?
Oo. Ay!
Oh, meron naman talagang ano. Minsan pa nagigil, nagigil ka na pero alam mo yun, asawa mo na siya eh. Ano pa magagawa mo, diba? Ah, ganun ba?
Correct! Manang!
Ah.
Pero Wednesday wala na yun.
Manang!
Ah.
Tingin muna dito.
Ay.
Ayan ang latecomers. Kumain pa rin sa Boodle. Oh.
Si ano si ah, si Anderson ba?
Si ate, kasi yung part na yun,
Si
Off mo yan, Wednesday hanggang Friday?
di naman namin ginalaw.
Oo.
Yun. Hindi sa lalaki.
Oh my God.
Oh.
May egg ba? Laki naman nun.
Laki.
Ano? <laughs> Ano pinag-uusapan nyo? Grabe na yan. Puro mukhang size na yan ah.
Sorry! Konti lang kasi yung nakita ko eh.
<laughs>
Censored, may dalaga dito.
At,
Nako, delikado. May dalaga po kami.
Meron kaming meron merong kaibigan dati
Ayan, napakaganda. At saka
wala na kasi akong time magsukat.
na ayos lang.
ito, ay hindi na. Pagalitan tayo. Dito lang.
Mayroon pa. Oo.
Papagalitan ako.
Oo.
Sige.
Then, mga lasing na rin, mga mga barkada namin.
Dito lang.
Yung bata yon, ano pa yon, parang kinse.
Masay, ito po, nagtatawa na, nag-uusap po.
Oo.
Aywan ko kung anong size ba yun.
Nag, mga lasing na, nagpa,
Damit ba yan?
Hindi,
nagpakitaan na kami
Size ba ng,
phone size ng phone, phone
umihi.
ah, size ng phone.
size.
Bigla na lang yung
Akala ko naman sa kung ano na.
Inumpisahan mo ba naman ng size eh?
bata.
May medium daw, may large.
Minsan kasi yung Tagalog ko, nagmamadali ako magsalita ko, ano na lang nasasabi ko.
Mayo?
Eh, nung sinabi mo patahimik,
Ano?
Tawa, tawa kami kay
edi
Ayan. Ganyan po dito sa Canada kapag nag-ipon-ipon yan. Kwento ng kalokohan, mag-video okay ng ano, kanta-kanta. So yan po, meron lang din po ditong takot sa camera kahit napakagandang lalaki. Pero hindi natin kukuhanan. <laughs>
Sorry. Pag matindi na yun.
Eto si Manang hindi. Yan. Yan ang aming donya.
Gusto?
Lagyan ng ano na yon, yung washer.
Yan. Abay ba hindi suot ang mga su ang mga alahas?
Kailangan ng washer yun.
Ha?
dapat pinapakita.
Hindi suot ang pang ang mga pangmalakasan natin natin ngayon.
Bulitas.
Pang, pangmalakasan natin?
Washer.
Ah, wala ngayon.
Walang alahas ngayon.
<laughs>
Parang alulod lang yun. Yeah.
Yung ano?
Parang yung
Yung, yung balahibo ng
Bing naman ngayon. <laughs> Mamaya, baka sa kabayo na yan ha. <laughs>
Other way, other way.
Anong ginagawa nyo? Naglalagwa ng halo-halo? Wow! Wow! Parang nasa Pilipinas to! May halo-halo kami!
Masarap sana din niya may ube, no?
Kaya nga, may ice cream naman tayo eh.
Okay. Mamaya na ako pupunta.
Kuya Amor, sino panalo? Sila? Oh wow! Magagaling? Oh, si Denton. Denton. <laughs> Wow! Ayan yung mga classmate po ni Kabebe natin. Classmate lahat, classmate ni Prince yan. Ang hindi lang ayun, si Kuya Amor. <laughs> Tsaka yung isang maliit na yon kasi si Kuya Ramram. Anong score? Score? Okay, four two? Okay.
So yun, ang mga kabebe natin ay nagbabasketball gabi na. Habang kami nagkukwentuhan pa sa loob. <laughs> Gabi na, yan oh. Yun, kasi inayos na po natin yung basketball ng ating kabebe kaya nagagamit na niya. Kaya ang maganda po dito, ang advantage nito, meron pong ah, senior dito, walang nakatira dyan. Diyan lang po minsan may nag-aalmusal, may nagbibingo, yung mga matatanda. Tapos malawak yung parking, bihira naman sila nagpa-park, kaya malaki yung space na paglalaroan nila. Eto, ano kinakain nyo? What are you eating? Rice, how about you?
Cake.
Cake? Ah, okay.
Hi. Hello. Hi.
Oh, si kabebe natin talo. Kinuha yung dalawang malaki ko. Si Kuya Michael kinuha. <laughs> Talo. Hello! Kasi yung mga puti kagagaling. Ayan, yung dalawang malaki, hindi pa din yata makashoot. <laughs> Dalawang malaki na ang kasali. Ayun na.
So yun, lamang na sila ngayon.
Ayan, shoot mo na, Michael. Ayun. Ayun, hindi pa rin nakashoot. Ay, nako, natatawa ako sa mga bata. Kumuha ng dalawang malaki at natalo sila ng mga puti. Mga kamama, Sharon time. Sharon time.
Pag mo naman, pag mo naman ipopost.
Ay, buksan mo nga ilaw doon. Doon, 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 ba? Ba, sa dulo. Yan.
Nag-share.
Ayan, nakapag-Sharon na po yung mga yan.
Yeah, tapos na.
Ayan.
Ito lang.
Ay, alin po naman ito. Kung hindi siya Sharon, ay napakadami.
Nang, ali. Sa, tawag dito, no?
Meron po kami mga ka-friend na hindi dumating dahil nga late na silang nagsiuwi sa trabaho.
Lumpia. Ay, hindi ko, hindi ako kumuha yan.
So, ang ginawa na lang po namin, abay, nag-Sharon na lang kami.
Hey, bebe.
Sharon, Sharon lang pag may time. Ang daming tira, oh.
Parang may, may ano ito kanina eh.
<laughs>
May, may takip? Oo.
Oo, malamig.
You're gonna get ano, sip on tomorrow.
Yeah.
Uh, we have ano pa? Dance competition pa.
Tawag dito? Ado na mga kilo, pumasa. Ayan, pwede. Yung kay Carol, ilang kilo?
Bangyo sa akin. Pumasa ka daw eh.
Tinimbang ba yun sa'yo? Ano, pumasa?
Pumasa, pumasa.
<laughs> Ang tawa ko kay Alna, sabi niya, bakit yung kay Ate Sol naka, na, naka ano, naka, nakapasa?
Nakapasa?
Sige, nagre-ready na po silang umuwi. Naglagay na sila ng kanyang mga, ng kanilang mga senyaron. Ito po ay joke lang namin. Katu katuwaan kasi sa Canada. Ano, kikiluhin pa ba yan?
Ako. Ito kasi lalaki ako.
<laughs> Kik Ayan, Resty!
Titimbangin. Oo. Titi kami.
Titimbangin! Ilang kilo?
Tapos, tapos na to.
Ah, tapos na yan. Kay, kay, pass, pass.
Ang kay Alna, kikiluhin.
Na, ay, oo, kikiluhin nyo kay Alna.
Pag babae.
Ito, tinimbang na.
Oo.
Okay.
Tapos na ito.
Thank you, Kuya Amor.
Maraming salamat sa sponsor.
Oo.
Thank you.
Thank you. Thank you sa food.
Happy lahat!
Oh, happy lahat.
Bye-bye!
Ang daming bitbit.
Thank you, ate.
Sige. Tara, tara, tara.
Thank you, ha.
Thank you for coming.
Oh.
Hmm.
Iwanan na, iwanan.
Ayos yun. Ang laki naman ng bahay mo. <laughs> Dalawa lang kayo nakatira.
Eh, come on. Come on, anak ko. Mauna na kami kasi may may dance pa ito.
Ang laki ng binata ni Carol eh.
Ay, nag-nap ito eh. Hindi tulog to.
O, buhatin mo na yan. Wala na iwan?
Mauna na kami. Thank you sa food.
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Sige.
Wala ba na iwan?
Ingat, ingat kayo.
Bye, Ate Maeka. Thank you sa food.
Bye. Thank you, Dan.
Oh, nag, nag, ano, nag-inarte. Gusto magpabuhat.
Hmm. Okay, bye!
Bye! Thank you, Te.
Oh, good luck sa dance nyo tomorrow, kabebe!
Thank you.
Kanino yan?
Ay, kanino to?
Kuya, you sit down. Sit down first. Um, kay Kuya Amor yata.
Hindi, kay Alna.
Kaya nga, wala.
Kasi nga, kasi kung hindi na mabalik-balikan, tag
Ma.
Ah, tara na.
sobra na yun, mga six kilos yun.
Ma, mahalata na ako niya pag binalikan ko pa yan.
Mauna na kami, tita. Bye-bye.
Bye-bye!
Good night.
Ate Mai, salamat ha.
Thank you.
Kitang-kita ka sa camera.
Let's go! Home, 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 home.
Ayun, tulog na po ang kabebe siya natin. May dance pa yan bukas.
Uwi na kayo.
Oh, dito ka tutulog? Oh, sabi ko na eh.
Ma, can I just have internet? I want to play a game with Prince.
Yes, anak, yes.
Hey, call me Prince.
Mm, koko si Kuya Prince.
Prince, call me. You call me.
<laughs> Tinakot ko eh. Okay.
Bye, te!
Mm. Oh, bye-bye.
Salamat po.
Kaya, ikaw talaga madrama talaga tayo. Baka makaiyakan pa mga kamama. <laughs> Oh, sige, sasabihin natin kay Papa Charlie. Bak, kaya nyo ba yan? Bibit-bitin ko yung isa. Ito.
Ano?
Baka nasa labas. Chinelas. Dalhin na yung tubig. Marami akong tubig.
Thank you.
Bit-bitin mo na yung tubig sa car. Kasi minsan mag-inom-inom sa car.
Oo.
Ito.
Oo.
Hmm. Oh, tara na, tara, tara.
Thank you ah, Pao.
Mm-mm.
Thank you.
Okay, thank you, Ate Maeka.
Oh, thank you. Pakisabi kay Charlie, ha.
Yuhuu!
Thank you.
Oo, yan. Ay, ay, wala naman eh. Ah, yan, sige. Ingat kayo. Thank you sa masasarap na pagkain.
Kami ang kahoy
Mm-mm. Pauwi na po yung mag-birthday.
Thank you.
Kasi dito po, kaya yun. Ihatid natin sa car. Yung kapitbahay natin, binigyan natin ng mang inasal, ay gustong gusto yun, yung mga puti. <laughs> Oh, bago na naman yung sasakyan nila. Ayan, oh. Dati yung pick up nilang malaki.
Pauline.
Mm-hmm.
Thank you.
Nanay, ano? Ano, ano nga pa pangalan? Nanay Ila, ayan, oh. Pauwi na sila. Oh, tingnan mo yung sasakyan ng iyong anak. Bagong-bago yan, sasakyan ni Maika. Oh, bye-bye, Ate Maika. Bye-bye. Ingat kayo.
Thank you, Pao.
Thank you.
Bye. Oo, salamat.
Okay.
Okay, ingat kayo. Bye-bye. Oo.
Hi, yun na po, nag-uwi na po yung my birthday. <laughs> Ang ginaw sa labas. So, pinatay kaya yung ano ni Kuya Amor. Check natin. Yung kanyang tangke. Wow, pinatay ni Kuya Amor. So, pasok na tayo sa labas. Ang ginaw. Ayun! Ayun, empty na. Wala nang... Ayun, tahimik na ang bahay. Wala na yung mga tao. O yan, ang dami-dami kong tira. Paano ko ito mauubos, Myra? Napakadami mong iniwan. Nanda, ang dami nang nakapag... Sharon, ang dami pa rin tira. Ano to? Ano to? Ang dami. Myra nang iniwan mo. Paano ko ito mauubos? Yan po. So mga kamama, tapos na po yung ating birthday ng ating isang ano, kaibigan na si Ate Maeka. Dito nag-celebrate sa amin kasi dito lagi sila nagse-celebrate ng mga birthday kasi masaya dito sa bahay ni Kamama Pau kahit maliit. So yan, nag-uwi na po sila. At yung iba po, nabusog naman, may Sharon pa. Kasi ang dami-dami nga nilang niluto, ang dami namin naming handa. Ayan o, ang dami pang tira sa akin. Eh, paano ko ba bibigyan ito yung isa kong kaibigan dyan sa kapitbahay? Baka tulog na, bukas na lang siguro. So, yun lang mga kamama ang vlog natin for today. Basta lagi lang, remember, lagi lang tayong smile, happy, and healthy. At yun, alam nyo na, pag tayo healthy, lahat magagawa. Bye for now mga kamama! I love you all!